Para hindi ka na mag-switch account kung marami kang Facebook account or Facebook page, pwede mo nang gawin dalawa ang Facebook at Messenger mo. Yan din ang tanong sa isa sa mga followers natin. At sa mga nagtatanong pa na hindi ko na-replyan sa comment section ng aking video, pakisilip nyo muna ang Reels video ko, baka nandoon ang mga sagot sa inyong mga katanungan. Pero bago natin umpisahan ang tutorial, pakipindot nyo muna ang follow button sa tabi po ng aking pangalan para lagi kang updated sa mga ganito kong video.
At para gawing dalawa ang Facebook at Messenger mo, buksan mo lang ang settings ng inyong cellphone. At kapag nasa settings na po kayo, ang sunod nyong gagawin ay mag-scroll up. At sa pinakailalim po, hanapin nyo dyan ang App Cloner. At paalala po sa lahat, hindi po lahat ng cellphone ay mayroon App Cloner. At kung wala naman po kayong App Cloner sa settings po ng inyong cellphone, pumunta po kayo sa Google Play Store at i-download po ang App Cloner. At kung meron naman pong App Cloner ang settings po ng inyong cellphone, ang sunod nyo pong gagawin ay pindutin po ito. At pagdating po natin dito sa App Cloner, makikita na po natin dito ang Facebook, Messenger at Viber. At para po gawing dalawa ang Facebook at Messenger natin, una po natin gagawin ay pindutin ang Facebook. At pagkatapos, kailangan lang po natin ito i-activate or i-turn on. So pindutin po natin itong bilog na makikita po sa right side. So kapag naka-activate na po yan or naka-turn on, ang nakalagay po rename clone app. At pagkatapos na po natin ma-turn on or ma-activate ang clone app ng Facebook, pindutin naman po natin itong arrow na makikita po sa left side ng ating cellphone. At pagkatapos ay sunod naman po natin na pipindutin ang Messenger. At kailangan din po natin i-turn on or i-activate ang clone app ng Messenger. So pindutin po natin ang bilog na makikita po sa right side. So kapag naka-activate na po yan or naka-turn on, ang nakalagay din po rename clone app Messenger clone. So para mapatunayan na po natin kung dalawa talaga ang ating Facebook at Messenger, bumalik po tayo sa home screen po ng ating cellphone. So kung makikita nyo po ay dalawa na ang ating Facebook at Messenger. So tamang-tama po yan kung higit sa isa ang inyong account or Facebook page. At pwede nyo na dyan i-login sa Facebook clone ang isa nyong account or Facebook page. Kung nagustuhan nyo po ang video, isang like, share at follow po ay masaya na ako. At magkita-kita po tayo in my next video.